Yan.
Yun.
Kanina, naglabas si Maring Hera ng manok.
Kwento na naman.
Pakakainin na yung mga amo ng manok.
Bastos ka.
<laughs>
<laughs> Baka sabihin bastos ako.
Oh. Di niya alam na bawal ang karne ngayon, mga Alright?
Eh, nakalimutan ko kasi guys, kaya yun. Binalik ko yung chicken. Bukas na sila mag-chicken.
Yun.
Ang hindi ako pinagluto ni ma'am dahil nga sarado lahat yung mga shops, walang bilihan ng mga isda.
Hindi rin tayo nakapag-grocery ngayon.
And take note guys, good sa amin. Nag-order siya. <laughs>
Order siya na.
Oh, kakain daw silang tatlo.
Na fish.
Fish, octopodi, calamari, sabi naman niya.
Para sa kanila. Hindi para sa'yo.
Oh. Eh, pag may natira di sa atin. <laughs> Tapos sila kakain.
<laughs> Alright. Yun. At tapos sila maglilinis na rin sa taas.
So, yun. So, ito, tignan mo lang to ha.
Kasi umalis na si Amo.
Nagpa.
So yun. Linawin ko lang yung sinabi ko kanina. Baka kasi mabasta eh. Clean Monday o tinatawag dito Katara Diptera. Ayan. Katara means clean, Diptera means Monday. Ayan. 7 weeks before Paska. Ang Paska naman dito yung Easter. So, Orthodox sila dito. So, Orthodox Easter. So, yun yung sineselebrate nila ngayon, pagsisimula. So, ngayon, no meats muna. Ngayon, pwede sila puro seafoods. Yun, magsawa ka ngayon ng pagkain ng puro seafoods. Yun, marami ngayon. So, dapat sana ang mga Greek ngayon nasa beach, kasama yung mga kaibigan, mga pamilya. Saka meron silang nakagawian nagpapalipad ng saranggola. Ewan ko kung papayagan sila na mag-celebrate yun, papalipad. Siguro naman pwede kasi hindi mo naman mako-compromise yung safety protocol dahil hindi ka naman pwedeng magpalipad sa maliit na space na magkukumpulan kayo. Papalipad ka naman ng saranggola sa malawak na area. So, yun yung isang nakaugalian dito. At saka, gaya ng sabi ko, no meats. Kasi ito yung pagtatapos nung yung sineselebrate nila na Carnival Festival, which is pwede kang kumain ng puro meat, puro ihaw. Kahapon, Linggo, yun yung huli, March 14. Maraming mga nag-ihaw-ihaw dyan ng mga sheep. Sheep, anong Tagalog ng sheep? Lamb, yun. English pa rin yun, <laughs> hindi Tagalog. Maraming nag-ihaw-ihaw kahapon. So yun. At kung hindi lang siguro dahil sa sitwasyon, mga kapwa natin Pilipino siguro nag-ihaw-ihaw sa labas ng mga boarding house, pati sa kalsada. Yan yung nakaugalian din namin. May mga kaibigan, kasama mga kaibigan, ambag-ambag, barbecue, yan. So ngayon, yun na yung pagsisimula ngayon ng, ngayon na yung stop, kaya tinawag na Clean Monday. Paglilinis ng spiritual na katawan, pati katawan na rin. Paghingi ng patawad, pagpapatawad, pagpapasalamat, at panunumbalik sa Panginoon. Ito yung tinatawag din nilang Ash Monday sa mga Orthodox. Kung sa atin, Ash Wednesday. So yun, at kung yung mga kapwa ko nakakaintindi about Clean Monday, comment na lang below para yung mga makakapanood dito kung ano tong sineselebrate natin, mabigyan pa natin ng tamang kaalaman. So yun lang yung pagkakaalam ko dito sa Clean Monday na sineselebrate nila dito. Ano? So kami naman, yan. Ito lang yung ulam namin. Beans, lentils. Yan. Bilang pagsunod na rin sa tradisyon nila, sa pagrespeto na rin. Siyempre nasa pamamahay tayo ng amo, hindi sila kakain ng meat. So baka kasi kumakain kami dyan ay makikita, kakahiya naman. Respeto rin. Okay? Mamaya na lang ulit. Bye muna! So ngayon, pag nasa Ambelokipi ka, Ambelokipi yung yun, sa lugar ng mga Pinoy, nag-aamoy isda ngayon doon. <laughs> Sigurado.
Puro naman sila isda kahapon, karne.
Oh, mga puro ihaw-ihaw ng mga isda sa mga veranda. Ayan. Kasi walang makakalabas, magpapalipad ng saranggola. So ayun, paliparan na lang ng usok sa may mga veranda.
Ba't mayroon ngayon?
Mayroon, may mga nagpapalipad pero
Open? Open? Huwag na sabihin na eh.
meron ko konti. Gutom na, gutom na, bilis, bilis.
Una muna sila para pag may natira.
Ay, oh, matalino. <laughs> Yun, yung mga nagpapalipad ng saranggola, di maganda yung panahon. Yan, umuulan na. Hindi nakisama yung panahon. Anong nagpalipad ng saranggola. So yan, kung makikita nyo, may saranggola doon. Doon, no. Yan. Talagang hindi papayagan ng panahon na lumabas yung mga tao ngayon.
Yun, dumating na yung order ng amo. Yan. Mga seafoods. Pero kukunti lang naman. Sigurado walang matitira. Natapos na sila. At ito na yung sa amin, yung natitira. Yan. Kami naman kakain na. Yan. Maghuhugas muna ako kasi yung mga kasama ko umakyat, naglinis ng mga room ng mga bata. Kagigising pa lang kasi, diretso sa kainan. Kaya yun, habang kumakain sila, sinasabayan na rin nila yung paglilinis. So yun.
Ayun o, iniisip ko.
Yan, ready na.
Oh?
Tapos na rin sila. Yan. Kainan na.
Kain na tayo. May salad?
Meron, marami pa. Sakto, tapos na rin sila. At kakain na rin kami. Yan, pang my day daw.
May day nga.
Galingan mo ah. Dapat yung magandang angle ah. Para katakam-takam naman kahit tira-tira. <laughs> Alright. Ang sarap ngayon yung mga pinagpupupos nila sa FB, mga kapwa nating mga Pinoy. Yung mga nag-ihaw-ihaw sa mga plot nila. Yung puro seafood, ang lalaking isda, ang lalaking mga shrimp, mga squid.
Let's go.
Mga nasa labas, mga nakapag-holiday.
Ay, let's go. Wait, mami.
Tayo walang holiday. Okay. So, kain na muna kami. So, ayan. Tapos na naman yung araw namin at maraming salamat at nakarating na naman kayo dito sa dulo ng aming video. So, ayan. Dito naman si Maring Hera para magpaalala sa atin ng
Keep healthy, keep safe, and keep positive.
bye! Peace out!